Hello mga inspired, kamusta kayo? Sa vlog na mga inspired, pag-uusapan po natin ng ang mga sikreto para maging available palagi ang lalaki sa'yo. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para maging available palagi ang lalaki sa iyo is huwag mong ibigay agad ang lahat. Opo, mga inspired, yun ang unang sikreto dyan. Upang ang isang lalaki ay malamang sa malamang ay laging maging available sa iyo at laging magbigay ng panahon at effort sa iyo. Alam niyo mga ka-inspired, ang totoo? Kapag ang isang lalaki nakuha niya ng lahat-lahat sa iyo, ay malaki ang posibilidad na mabawasan ang oras niyan sa iyo, mabawasan ang effort at hindi na maging available sa iyo. Diba? Sapagkat natapos na ang kanyang paghabol at nakuha niya na mga bagay na gusto niyang makuha sa iyo. Tulad ng sobra mong pagmamahal. Opo, mga ka-inspired? Kapag nakita ng isang tao, lalaki man o babae, lalong-lalo na ng lalaki, na sobra mo na siyang mahal at hindi ka na kailangan pang paghirapan pa, hindi ka niya na kailangan habulin pa, sapagkat ikaw na yung palaging nagpapakita ng kabaliwan at pagmamahal sa kanya ng sobra. Ang lalaki talaga namang magchi-chill-chill na lang, relax-relax na lang at hindi na masyado mag-e-effort sa'yo. Pag nangyari yon, bababa ang value mo sa kanya at malamang sa malamang ay maapektuhan ang pagbibigay niya ng panahon sa'yo at effort sa'yo at hindi siya palaging available sa'yo. Diba? Tatamarin na siya at mawawala na siya ng gana, manlalamig, at doon ka na magsisimulang maging needy dahil nakikita mong nagbabago na siya. Diba? Kailangan, lalong-lalo sa nag-uumpisa pa lang dyan, yung bago pa lang magkasintahan o bago pa lang kayo sa inyong relasyon, huwag mong ibigay agad ang lahat. O sabihin ng iba, inspired, paano naman kami? Bakit? Eh, masyado na kaming matagal. Yung iba sa amin, yung iba sa inyo, may mga anak na. Eh, ka-inspired, kahit na ganun, ang gawin mo, huwag mong ibigay lahat pa rin ng pagmamahal mo. Dapat palagi kang magtitira sa sarili mo. Dapat lagi kang magmamahal sa sarili mo. Huwag mong ibubuhos ang lahat sa kanya. Sa pamamagitan nun, hindi mo mabibigay ang lahat sa kanya. Diba? At huwag kang masyadong marupok kapag ginagawang kanya ng masama. At huwag kang masyadong martir kapag sobra na yung lalaki sa'yo. Ganun lang yan. Sa pamamagitan nun, mapapakita mo sa kanya na hindi ka pa niya kuwang-kuwa, hindi mo pa nabibigay ang lahat. Hindi mo siya masyadong ibabalidate pag gano'n at ang lalaki ay lagi pa rin magmamahal sa'yo, maghahabol sa'yo ng validation mo at ang pagmamahal mo at ang lahat ng bagay na gusto niyang makuha sa'yo. Diba? At dahil doon, palagi siyang magiging available sa'yo. Dahil para sa tao, makuha niya yung bagay na gusto niya, kailangan niya mag-effort at kailangan niya magbigay ng panahon dahil doon, palagi siyang magiging available. Diba? Kaya inspired, yan ang mga sikreto. Ang problema sa iba sa inyo, ang problema sa karamihan sa inyo, ay nakakalimutan na ang sarili kapag na in love at binibigay ng lahat-lahat agad. Huwag ganyang ka-inspired, magtira ka sa sarili mo at magkaroon ka ng respeto sa pagkababae mo at mahalin mo ang buhay mo at huwag kang masyadong magmahal ng sobra sa lalaki. Sapat lang. Dahil lahat ng sobra sa mundong ito ay hindi makakabuti sa atin. Sa mga sikreto, dapat mong tandaan. Lagi mong alalahanin. Isabuhay mo, tatak mo sa utak mo na dapat di ka magmahal ng sobra at huwag mo ibibigay ang lahat. Gaano na kayo katagal o kahit pasabihin natin may mga anak na kayo o matanda na kayo. Pagmahal ka lang ng sapat at totoo, ka-inspired. Ang pangalawang sikreto mga ka-inspired para laging maging available sa iyo ang isang lalaki, palagi mong gawing kaakit-akit ang sarili mo. Opo mga ka-inspired, yung pangalawang sikreto dyan. At talaga namang totoo yan, sapagkat kaming mga kalalakihan ay magiging available talaga kami kapag kami ay na-attract sa babae. Totoo yan. Minsan nga kahit ang isang lalaki sobrang busy, minsan kahit ang isang lalaki ay merong lakad, minsan ang isang lalaki ay talagang maraming ginagawa, maraming iniisip, eh, basta siya ay naakit, basta siya ay na-attract, talaga namang na-in love or nagkaroon ng interest sa isang babae, ang lalaki ay gagawa at gagawa ng paraan para sa'yo. Talaga magiging available para sa'yo at bibigyan ka niya ng effort at panahon dahil nagustuhan ka niya, dahil naakit sa'yo, naging attractive ka sa kanya. Kaya gawin mong attractive ang sarili mo. Gawin mong kaakit-akit ang sarili mo. Sapagkat ang lalaki ay lalaki. Pag nakuha mong interest ng lalaki, hindi ka na masyadong mahihirapan pa na kulitin siya. Siya mismo ang gagawa ng paraan para makasama ka at makausap ka, makita ka. Talaga namang gagawin namin ang lahat kapag kami ay naakit sa babae. Totoo yan. Diba? Ganyan yan eh. Alam ko naman na kahit papaano, alam niyo yan sa edad niyo yan. Diba? Kaya lagi kang magpaganda. Huwag na huwag kang magiging tamad sa sarili mo. Yung iba sa inyo, napakatamad magpaganda. Yung iba sa inyo, napakatamad magpa-sexy. Napakabatugan sa sarili. At ayaw mag-invest sa mga gamit para sa inyong itsura, sarili, sa forma. Masyadong kuripot. Ang sabi ng iba kay Inspired, wala nang ang hirap na nga ng buhay, magpapaganda pa kami. Kay Inspired, wala nang halos pera. Uunahin pa namin yung pagpapaganda, pagpapasexy. Kay Inspired, ang sinasabi ko dito, kahit papaano, kahit pa konti-konti, at kahit paminsan-minsan, hindi naman palagi at hindi naman sobrang kailangan gumastos ng bongga para sa sarili mo. At least, nag-e-effort ka kahit konti man lang, kahit minsan man lang, kahit, di ba, konti-konti lang sa sarili mo. At least, pinapakita mo na mahal mong sarili mo. Eh, yung iba sa inyo, mukha ng losyang eh. Yung isa inyo, mukha ng matanda talaga tingnan eh. Yung iba sa inyo, mukhang kinawawa talaga eh. Yung iba sa inyo, ang pangit ng tingnan. Yung iba sa inyo, mukhang ewan na lang eh, di ba?
Parang di na naliligo, parang di na nag-aayos, ni hindi na nagsusuklay. Pati yung mga sinusuot nyo, kung ano-ano na lang, talaga naman ka-inspired. Hindi lang ikaw, hindi lang siya ang nakakita sa sarili mo, kundi maraming tao. At kung gusto mong irespeto ka ng mga tao, lalong-lalo na irespeto ka ng lalaking mahal mo, dapat ka-inspired, gawin mong karespe-respeto ang sarili mo. At kung gusto mong maakit yan sa'yo, at hindi siya maakit sa iba, gawin mong kaakit-akit ang sarili mo. At kung gusto mong lagi siya maging available sa'yo, siya mismo ang maghabol, siya mismo ang mag-demand ng oras mo, siya mismo ang talaga namang magpumilit para kausapin mo siya, ay lagi kang magpaganda. Gawin mong kaakit-akit ang sarili mo at ang lalaki ay laging mababaliw sa'yo. Sigurado ko palaging magiging available sa'yo yan kung uunahin mong mahalin at pahalagahan ang sarili mo, ka-inspire. At ang pangatlong sikreto, mga ka-inspired, para palaging maging available sa'yo ang isang lalaki, iwasan mong maging toxic sa kanya. Yun ang pangatlo, ka-inspired. Siyempre naman, kapag maging toxic ka sa lalaking mahal mo, sa boyfriend mo, sa mister mo, sa partner mo lalaki, kung gusto niya bang maging laging magbigay ng panahon sa'yo? Malamang sa malamang, hindi. Kasi toxic ka eh. Baka ayaw ka niya na halos makita, ayaw ka niya na halos makasama, ayaw ka niya na halos makausap. Dahil sumasakit ang ulo niya sa'yo. At nabubuisit siya at nasisira ang araw niya dahil sa'yo. Ginagawa niya lahat para pakisamahan ka. Ginagawa niya lahat para maging okay ang pag-uusap niyo. Ginagawa niya lahat para maging masaya kayo. Para paramdam sa'yo na mahal ka niya. Para maging okay kayo. Pero may mga tao talaga, may mga babae din talaga na napaka-toxic. Palaging kala mo laging merong buwan ng dalaw. Kala mo laging tinotoyo. Parang laging pabebe. Talaga man laging nang bubuisit at hindi mapigilan ang bunganga. Talaga naman huwag ka maging ganyan. Paano magiging available sa'yo na lalaki kapag ganyan ka? Diba? Pero kung hindi ka magiging toxic sa kanya, baka siya mismo ang laging mag-demand ng panahon mo. Baka siya mismo ang laging maging needy sa'yo. Baka siya mismo ang laging maging clingy sa'yo. At baka mismo ang lalaki ang laging maghahabol sa'yo. Diba? Magre-request ng oras mo, magre-request na magkita kayo, magre-request na mag-video call kayo, magre-request na tumawag ka, magre-request na kung pwedeng mag-date kayo dahil gusto niyang makasama ka, hindi ka toxic, masaya siya sa'yo. Diba? Kaya isa yun sa sikreto. Eh kasi baka yung iba nag-iisip pa, nagtatanong pa. Bakit ganyan yung boyfriend niya sa kanya? Bakit ganyan yung mister niya sa kanya? Parang iniiwasan siya. Parang ayaw siyang makausap. Parang ayaw siyang makita, makasama. Tanungin mo rin minsan ang sarili mo. Baka yung iba sa inyo, real talk lang, huwag naman sana magalit, umiwas na lang. Eh baka naman napaka At hindi rin yung ugali. Baka nakabwisit din yung ugali mo. Diba? O, imbis na magalit ka dyan, ayusin mo yung ugali mo. Dahil para din naman sa'yo yan. Mahal mo ba ang partner mo? Mahal mo ba ang mga anak nyo? Mahal mo ba ang relasyon nyo? Gusto mo bang magtagal kayo? Ayusin mo din ang ugali mo. At huwag mo laging tingnan yung pagkakamali niya. Isipin mo din baka may mali ka rin nagagawa. At kung hindi ka magiging toxic, mas lalo ka niyang mamahalin. At siya pa mismo ay laging magiging available sa'yo. Minsan kahit hindi ka na mag-request, siya mismo magpaparamdam sa'yo. At mararamdaman mong hinahabol-habol ka niya. At minamahal-mahal ka niya. Lalong-lalo ka-inspired. At ang pang-apat na sikreto mga ka-inspired para palaging maging available sa iyo ang lalaki is, huwag kang palaging available sa kanya ng pang-apat ka-inspired. Siyempre naman, kung gusto mo ng lalaki lagi maging available sa'yo, kailangan siya ay laging naghahabol sa'yo. At paano siya lagi maghahabol sa'yo kung palagi ka namang available sa kanya? Diba? O palagi kang available sa kanya, anong ibig sabihin nun? Na lagi kang nagpaparamdam, palagi kang available sa kanya, anong ibig sabihin nun? Palagi kang nagte-text, nagko-call, nagchat-chat. Palagi kang available sa kanya, anong ibig sabihin nun? Na sobrang mahal mo siya? Na wala kang masyadong pinagkakabalahan? Palagi kang available sa kanya, anong ibig sabihin nun? Na sa kanya lang umiikot ang araw mo? Ang mundo mo? Diba? Na napaka-needy mo? Eh paano ngayon yung lalaki maghahabol sa'yo? Eh kailangan kung gusto mo laging maging available yung lalaki, dapat siya ay naghahabol sa'yo, baliw na baliw sa'yo, namimiss ka, hinahanap ka. Doon lagi siya magiging available pag gano'n ang nararamdaman niya. Pag gano'n siya sa'yo. Pero paano mangyayari yun kung ikaw mismo ang nagkakandarapa sa kanya? Ikaw mismo ang lagi nagpaparamdam sa kanya. Unang nagpaparamdam sa kanya, nangungulit sa kanya, at hintay ng hintay sa kanya. Ipakita mo naman sa kanya na may value ka at marami kang pinagkakabalahan, pinagkakabisihan, at nagpo-focus ka sa buhay mo, sa itsura mo, sa sarili mo, at sa ibang pang responsibilidad mo sa buhay, hindi laging sa kanya. Diba? Ganyan yan. Huwag kang laging available sa kanya. Hindi porket sinabi niyang magkita kayo sa ganitong araw, kahit na busy ka, eh go ka. Hindi porket sinabi niya mag-usap kayo ngayon, kahit may meeting ka, kahit may kausap ka, kahit may trabaho ka, kahit may negosyo ka, busy ka, eh pagbibigyan mo siya. Matuto rin kayong mag-no. Diba? Respeto pa rin. Kailangan maunawaan niya na hindi lang naman siya ang sabihin nating pinagkakabalahan mo sa buhay mo. Kaya napakahalaga na huwag kayong maging tamad. Dapat meron kayong pinagkakabalahan sa buhay. Trabaho, negosyo, pag-aaral, sarili. At iba pa. Diba? At kung hindi ka laging magiging available sa kanya, siya ang magiging available sa'yo. Kasi lagi siyang mananabik sa'yo. Siyempre, di ka laging available, di ba? At kung di ka laging available, di ka laging magko-call.
Di ka laging magre-reply ng mabilis. Matagal ka mag-reply, matagal ka mag-seen, matagal ka mag-text, matagal ka mag-chat, matagal ka magparamdam. Di ka nga laging available eh. Hindi ka lagi nakikipagkita sa kanya. Hindi ka lagi nakikipag-usap sa kanya. Hindi kayo laging magkasama dahil busy ka. Hindi ka laging available. Mahirap kunin ang oras mo. Mahirap kunin ang atensyon mo. Mahirap humanap ng panahon para magsama kayo at sigurado pag di ka palaging available, yung lalaki ang gagawa ng paraan para makasama ka, makausap ka, makita ka, at lagi siyang magiging available sa'yo. At mamahalin ka niya, lalo ka inspired. At malamang sikreto mga inspired para maging available palagi ang lalaki sa'yo is, mas bigyan mo ng atensyon ng sarili mo. Yan ang panlima ka-inspired. Totoo yan. Kapag ka mas binigyan mo ng atensyon ng sarili mo, ay sigurado ka-inspired. Mararamdaman, makikita ng lalaki yan. At kapag nakita at naramdaman niya yan, siguradong mas lalo ka magiging mahalaga. At kapag mas lalo ka naging mahalaga, ay siguradong mas lalo siya magiging available palagi sa'yo. Ganun lang yan eh. Dugtong-dugtong lang yan. Unahin mo sa sarili mo para makarating sa kanya. Pag inuna mong sarili mo, nagkaroon ka ng mataas na pagpapahalaga sa sarili mo, at ang atensyon mo ay madalas sa iyo, di ba? Eh sigurado ako ka-inspired. Lalaki ang value mo, tataas ang value mo, kasabay ng pagtaas ng interest niya sa iyo at paglawak ng attraction ng kanyang mga mata pagdating sa iyo at pag-iisip. Ang problema sa inyo, pagdating sa atensyon, sobra-sobrang atensyon ang binibigay mo sa boyfriend mo. Sobra-sobrang atensyon ang binibigay mo sa partner mo. Nakakala mo, yun ang tama. Kasi kasabihan yan eh, di ba? O turo sa atin yan ng mga kabataan natin. Na dapat palaging bigay todo, buhos mo lahat sa partner mo. May naalala kong ganyan nung bata pa ako eh. May nagpayo sa akin na pag ako daw nagmahal, ibuhos ko daw ang lahat. Wala daw ako itira dapat sa sarili ko. Para wala daw akong pagsisihan. Eh talaga magsisisi ka pala talaga ngayong natutunan ko na. Diba? Hindi dapat ganon. Hindi dapat laging sa kanya lang umikot ang mundo mo. Ipakita mo na may sarili kang mga ginagawa. Busy ka. Hindi laging sa kanyang oras mo, ang attention mo, kaya matagal ka mag-reply, kaya matagal kang mag-seen, mag-message. Ganun yan. Pag nagmahal ka lang ng sapat, mamahalin ka lalo ng lalaki. Pag sinobrahan mong pagmamahal mo sa kanya, doon nagsisimulang bumaba ang interest niya sa'yo, kasabay ng pagwala ng feelings niya sa'yo. At kung ayaw mo mangyari yon, eh huwag kang magmahal ng sobra, huwag kang laging magparamdam, huwag kang laging available. At mas bigyan mo ng atensyon ng sarili mo. Pag nangyari yan, ang lalaki ay laging magiging available sa'yo. Bakit? Sapagkat ka-inspired, mamimiss ka niya.
At ang pang-anim sikreto mga inspired para palaging maging available ang lalaki sa iyo is, dapat makita niyang palagi kang busy. Yan ang pang-anim at pinakahuli ka-inspired. Bakit? Sapagkat ka-inspired kapag nakita ng isang lalaki na palagi kang busy, ay sigurado kung sasamantalahin niya ang pagkakataon na ano? Sasamantalahin niya ang pagkakataon na magkaroon ka ng oras sa kanya. Kahit na sobrang busy niya, kapag may oras ka na, gagawin niyang available ang sarili niya para sa'yo. Dahil hindi niya gugustuhin na sayangin ang pagkakataon na yon. Alam niya kasi na mahirap makuha ang oras mo. Alam niya na minsan ka lang maging libre. Diba? Pero pag nakita ng isang lalaki, pa-chill-chill ka lang, pa-relax-relax ka lang, hindi ka naman nagiging busy, babaliwalain ka niya minsan. Minsan siya pa yung di magpaparamdam sa'yo. Alam niya kasing low value ka. Wala ka naman masyadong pinakakabalaan sa buhay mo eh. Ang mga high value na babae, malamang karamihan sa kanila ay mga busy. Kaya magpaka-busy ka, magsumikap ka sa buhay mo. Pag nakita ng lalaki na ganyan ka, ay siya pa mismo ang gagawa ng paraan para lang magkita kayo. Siya pa mismo ang gagawa ng paraan para gawing available ang sarili niya para sa'yo. Para lang makasama ka. Dahil alam niya na hindi sa lahat ng panahon, alam niya na hindi sa lahat ng pagkakataon ay free ka, libre ka, available ka. Sasamantalahin niya yun at magiging masaya kayo at mararamdaman mo ang lambing niya. Magiging sweet sa'yo yan at laging available ka inspired. Sumasmo lang po na maraming salamat mga inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga hindi pa mo subscribe, ay subscribe po mga inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ay po yung profile picture ko, pakihanap na lang po. At ako mismo magre-reply sa inyo. At pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming salamat mga inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!